So, hello mga guys! For today's video, gagawa na naman tayo ng salad. Ang masustansya, yan. Laging ganyan guys. Ayan. Ang una kong ginayat ay bell pepper. Sumunod ay mushroom. Sumunod ay yung cabbage na maliit. Yan. Yan, yun, yan lang yung gagawin natin guys. Tapos lalagyan ko ng ano sa ibabaw, itlog. Guys, alam nyo ba guys, napakasustansya ng gulay sa ating kawa, katawan. Yan ang kailangan ng ating katawan guys. Kaya kung ako sa inyo, yung mga anak nyo, pilitin yung kumain sila. Sanayin yung kumain sila ng mga prutas, ng mga gulay. Kailangan ng ating katawan yan guys para iwas magkasakit, malakas ang katawan. Alam nyo ba yon guys? Yan, pag ganyan-ganyan lang araw-araw, ganyan yung ano. Kasi kailangan natin yan guys para hindi tayo ma- manghina or whatever, if, kung may sakit man tayo, diba? Or kung sino man. Ganyan lang guys. Tapos lalagyan ko lang siya ng olive oil, asin, paminta, yan. Ganyan lang. Tapos may lalagyan ko siya ng itlog sa ibabaw. Ganun lang guys. Ganun kadali lang. Ikaw na lang bahala kung anong gusto mong salad or kung paano mapasarap ang gulay guys. So paano ba yan? Kung nagustuhan mo ang aking video, please follow, like, and share. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!